Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Ayan po, magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, anyayahan ko lang sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon naman tayong pag-uusapan barya, guys. Ang mga sinaunang barya. Ayan, mga sinaunang barya na. Ayan po, 50 centimos po, year 1967, ang mga sinaunang barya ni Marcelo H. Del Pilar. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo po. Ayan. Issue po, Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 1967 hanggang 1974. Value nito 50 centimos po. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass, may bigat lamang itong 8 grams, may haba pong 27.5 mm. May kapal po naman itong 1.95 mm, hugis po bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-4515. Reference number KM-200. Kung yan nasa likod po, kung tawagin yan ay Coat of Arms of the Philippines. Ayan. Ito pong year 1967, ito po ay Philadelphia Mint, minted in 1968. Ito po ay 40%. Ayan. Wala pa pong maipakita ang Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Binigyan na po ng presyo. Yung kanyang very fine ay 26 pesos na. Yung kanyang extra fine ay 49. Yung almost uncirculated, 49 pesos. Dako tayo sa kanyang presyo doon sa pandaigdigan po. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng $7.99. Meron naman din doon, nakakita ko tayo doon ng $7.20. May $5 din po doon. Ayan. Sa Carousell PH naman po tayo dumako. Ayan, sa Carousell PH, meron tayo nakita doon ng 120 pesos. Nasundan po yan ng 80 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. Sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.